96 Infantry Battalion naghatid ng maagang pamasko sa mga kabataan sa Masbate bilang pagpapakita ng pagmamalasakit at pagpapalakas ng ugnayan sa komunidad. Alamin natin ang report kay Enzo Jess.
Sa isang simpleng pamasko, naghatid ng kasiyahan ng mga tropa ng 96 Infantry Battalion sa mga batang residente ng Barangay Jintotolo, Balud, Masbate. Ang barangay ay matatagpuan sa isang islang bihirang marating ng mga kasundaluhan, kaya't labis ang pasasalamat ng mga residente sa hindi inaasahang pagbisita ng tropa na pinangunahan ng kanilang battalion commander na si Lieutenant Colonel Francis R. Espiritu. Nagbigay ang mga kasundaluhan ng mga laruan at school supplies na labis na ikinatuwa ng mga bata at kanilang mga magulang. Ang pamimigay ng maagang pamasko ay inisyatibo ng 96 Infantry Battalion na naglalayong mapanatili o mapagtibay ang magandang relasyon ng sundalo sa mga residente ng barangay, bata man o matanda. Kapayapaan para sa lahat. Enzo Jess, Spear News.